What's up, guys? Dahil walang magawa ang tropa, kaya nagkayayaan puntahan ang pinag-uusapang Mang Inasal dito sa Lower Antipolo. Dahil sabi nga nila, pag di masarap, libre na. Kaya guys, halina't samahan nyo kami sa pinag-usapang Unli Rice, Unli Sabaw at Unli Sarap. Grabe. Tara!
Andun ba sila? Wala. Nag-iinuman?
Ha?
Ang taas. Gulang naman ako, hindi naman ako
With ano, yung oil? Chicken oil.
Dami kong binidyo sa'yo, Kuya Ben. Huwag kang mag-alala. Okay, don't worry. Madami akong binidyo. Literal, pati mo sa ako. Tambayan lang, yung parang ano lang. Ngayon, puro ang dami ng pagkain, Kuya Ben.
Angas dito ah.
Mababa lang yung ano.